Hai, oh, ketemu yang kabel man, ikat man, sagot, sagot, ah, alisin semula, di pagpag. pag mo kami sakit, Pagpag mo, jika pag mo. mo, ipag-pag, namin, oh, mabali ng salita sa, hanya kang klaseng espirito, mangkukulam, demonyo, ikanto, ilimento, o oh. Masamang espirito. Ano ka? Tao ka, espirito? Ha? Tao ka, espirito? Sagot. Ha? Ba talagang madingas mong badating espirito. niya? nga? Sige, ito nga. Imam, ito sarap. Ito nga, imam. Ipagpag mo. Ito nga, imam. si Sige. Mga ay okay. tu saram pag pagmuna ito dalo sakit katam eh katam kata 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 ning kabel mo pagpag sarosa pagpag ayan sige tanggal baklas daw ka espirito kata kulang-kulang ka to ang mati lewat

Apa yang kau lakukan, na? Ya na? Galit, inggit, sagot. Galit, inggit. Ha? Sige, alisin mo, pagpag, bilis. Sige, pag naingimang. Pag naingimang. Ha? Wan saan? Magsalita tata, babae ka lalaki? Babae. Kamag-anak ka no, karuba? Karuba ka lang. Bakit no ubing ka? Bata matanda. Ha? Ha? Bakit? Kamag-anak o karuba lang? Kabagyan no, karuba ka lang. Ah? Kapit-bahay o kamag-anak? Sagot! Wala Kamag-anak? Wala rin. Apo yung kaskasta? -kas Mapikul-kulam mo. manya na. Gali? Tinggit? ah, Ha? Tinggit. Ano kaya kita lang muti yung pwede gilid niya, kung wala mong. Adahin pa ino mo, adahin pa pakamotoy, awan. Ha? Awan. Okay, katin mo. Bilis. Bilisan mo. Aja lang tinang apalam. Ha? Pati mam mo yang anak gapo tinak tok gapo tok tok ragetan bos. Gapo tok tok ran. Aja pa... impak situ pamang kinang wala. Pamang kinang wala. Wei, harje hospital. Aja may isang ari pamang kin na to, eh. ang harje hospital sika malakit na sumbat ka. Ha? Sigurado ka? Agad yan nak na. Nikam. ah Ilagay na. Nikam. Para ano, Para, ano? mo kati boss? Para mo? Ipag mo. Eh kati mamin dyan yung kabin mo. At kakaroon ba kayo? At ayaw ah Babalik ka pa, hindi na. Ha? Babalik, Hindi na. balik ka pa Betia yeah, kata katam. Okay. Tatay yung kabel mo. Bilis. Ana. Ano ka lang Sagot. Ha? Ano tawin mo? Ano tawin mo? Sige nga, pakitaan nyo magkulam. tawin ka na? Ay, pakit mo. Isang nga nakapsot ka niya. Agakapsot ka. Mamina na lang huwag no, ka na tiliwan. Mami daw. Ha? Tataka pa lang na tiliwan daw ka na tiliwan? Ha? Tata lang. Ay, malas mo. Ang kamakawar kita, ang kabagay. Tita kang matayay. Magbakan niya, magpatiliw ka pa lang. Mading mga napakadaan. Madin na pagkataan? Madin. Ay, ay, talaga nga na. Mayabang nga, mayabang talaga. Pagpagaw, partaga, may katam. Sublihan ng pay. Ano, sigurado ka. Mag-leg -like day to yun. Nagsublihan ng pay. Sikam na narami din, patayin ka. Ha? Partaga, may katam. Nya, toh, ikin naragam, dinasalan, no. Nya. Ngaramid mo, toh. ha Oke. ay ingat-ingat, toh, teman awanan na to tapos mula po lang ito ako de hmm talo ay iwat at tingad mo sa uli gising uy banya na at mo Ini ramit mau, awak lang.

Hmm. Ah, <laughs> si at nalagta talaga rin titig, talaga ka 'yung mga biyahe. Mga isang isang talaga 'to. Ijo. Oo. Pati kaya ta kitain 'yung pato no. No, da peding gadan na. Inumere Patre, Spirit, Espiritu Santo. Amen. Henry, Jesus, Nazarinos. Rex, Ioderum, क्रोस सांते पात्रिस पैने देखते क्रोस साक्रासित में हिलोक नंद्रा बादे रेत्रो सातना कुआं स्वादे में किवाना सुत मालकी दीपास एप से बिने ना विवास बाकलास